Verse po na gusto ko pong i-share about generous giving ay matatagpuan po sa First Chronicle chapter twenty-nine verse three to nine. Ito po ay tungkol sa pagbibigay po ng gifts for building the temple for the Lord ng mga taga-Israel sa pangunguna po ni King David. Maganda pong basahin ang First Chronicle chapter twenty-nine. Pinapakita po kasi dito yung lalim ng pagmamahal at pagsamba ni King David sa Panginoon na kanya rin pong naipakita sa pamamagitan po ng kanyang act of generosity. Makikita po natin na kapag may proper understanding po tayo sa Lordship ng Panginoon, maibibigay po natin kay Lord yung true and proper worship na deserve po niya at hindi po magiging mahirap sa atin ang pagbibigay. Lalo na po kung alam po natin na yung purpose po nito ay para sa gawain ng Panginoon at we are also able to contribute into something greater than ourselves. Kapag po maayos ang ating relasyon sa Panginoon, magiging maayos din po ang ating perspective kung paano po natin dapat gamitin ang ating yaman. Maintindihan po natin na hindi lang po ito para sa sarili nating enjoyment, kundi magamit para sa mga layunin at plano ng Panginoon. Ang true generosity po ay nagmumula po sa puso na may willingness and joy kapag po nagbibigay sa Panginoon, kagaya po ng halimbawa ni King David. At sa kanya pong generosity, na-inspire din po ang mga taga-Israel na magbigay with willingness. Sama-sama po silang nagbigay para mapunuan kung ano po yung mga pangailangan para po sa pag-build ng temple for the Lord. Sa umaga pong ito, siyasatin po natin ang ating mga puso kung ano po yung willing po natin ibigay sa Panginoon that will show our love and worship sa Kanya at ano po yung maaari natin ibigay, itulong o iambag upang makibahagi sa isang gawain na may layuning maganda, makakatulong sa iba at meron pong lasting impact in eternity. Tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa umaga pong ito na binigay mo sa amin. Maraming salamat, Lord, dahil kami po, Lord, ay iyong pinagsama-sama upang sumamba at makinig po ng inyong salita sa amin. Lord, hinihiling ko po na sa umagang ito na ikaw po, Panginoon, ang mangusap sa puso ng bawat isa sa amin, Panginoon, kung ano po, Lord God, yung aming ibibigay sa iyo, Panginoon, na magpapakita po, Lord God, ng aming uh, pagsamba at pagmamahal sa iyo, Panginoon. Na ang aming pagbibigay, Panginoon, ay dala, Lord, ng aming uh, pagmamahal sa iyo, ng may willingness at ng may joy sa puso. At dalangin ko po, Panginoon, na ikaw po, Lord, ay mabless sa amin pong mga ibibigay sa iyo, Panginoon. At pagpalain mo din po, Lord God, yung mga tao, Panginoon, na uh, sa iyo po, Panginoon, ay magbibigay, Panginoon. Lord, maraming maraming salamat po. All these things we ask and pray in the mighty name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Po sa mga nais na magbigay po ng kanilang tithes and offerings, naka-flash po sa ating screen ang mga paraan kung paano po natin ito maibibigay.